So ayun mga kalipad, nandito na tayo sa, ayan, sa sasakyan. Kasama natin si partner Boots yan. At saka si Jason, yan yung mga katulong natin sa loob. So nandito tayo sa C3 dahil medyo <laughs> nakakatawa dahil natigil tayo rito muna dahil coding pa rin yung sasakyan ni partner. Hindi niya rin naalala na coding pala. So nasita kami nung bantay doon na MMDA. So napakiusapan naman natin at pinagbigyan naman tayo. Kaya ginawa namin is mga 7:45 nasita kami. So tigil muna kami rito sa gilid. So 8 o'clock, didiretso na kami ron sa may loading station para magkarga ng first race sa BBCM crate loading. No? So kita-kita tayo ron. Ayun mga kalipad, so dito na tayo sa destination. Ayun sila oh. Ayun, ang daming tao. So bababa na tayo. Tara. So ayan guys, ayan na yung mga tropa. Kapag tapos na kayo?
Tapos na.
So ito na yung sa atin.
Bayad na, 20 mil.
Oh, konti nga lang to. <laughs> Ito konti. Eh, mga tropa natin, nagkarga na sila. Dito. Ayun, pwede na.
First birthday ko sa UNC.
Oo, lalo na. Oh, ito. Lalo na.
Ano kayo, Batsin? Ano kayo ay? Wala.
Magpaload na po kayo.
Yan o. <laughs> Yan si Master.
Ipadala natin.
Truck, truck.
Sa akin yung number.
Yan yung Message ko lang sa'yo. Hindi na pa namin ring number. Yung sa ating bukas eh. So, ayan. Ayun yung ibon. So, tapos na tayo magkarga. So, yun, naalis na tayo. Tara.
Di ba, bayad muna tayo.
Oo, bayad muna, sige. Kailangan ko na umalis para hindi na makabayad. <laughs> Tapos na tayo magkarga sa BBCM Freight Loading yan dito sa Road 10. So, ayan yung mga partner natin, dalawa ayan. <laughs> Masaya, masaya. Susi nga pala, nasa akin. Arpapa.
2,000 years later.
So ayun mga kalipad, magandang umaga sa inyong lahat, no. So today is Sunday, no. Ngayon ang first lap na summer race natin sa BBCM. So medyo tinanghali na naman tayo dahil kagabi ay, so time check muna tayo. So 9:07. Kagabi is medyo napuyat tayo, 12 na tayo umuwi dahil birthday ng aking nanay kagabi. So itong mga inakay is hahanguin na natin yan maya maya. Ayan, time check ulit tayo, no. So mainit, hindi tayo makapag-antay dito sa may mismong bubong, no. So ayan, time check tayo mga kalipad, no. So time is 10:42, wala pa tayo. So abang-abang muna ulit tayo. So ayan na yung kalaban natin. Umulan na. Wala pa tayong nagka-clock. Lalong napahirap na karera. So sana makapag-clock pa tayo mga kalipad. So ayun, good luck. So, bumuhos na ang ulan.
Eternity later.
Meron na tayo mga kalipad, ayun yung grizzle. Yung bata pa to, yung matanda. Eh, bayaan mo lang, bababa yan. Importante may mai-clock tayo. Mahaba pa oras. Pumasok ka na. Baba na, baba. Baba na.
So ayan mga kalipad, so nakatatlo na rin tayo kahit papano, no? So sa walo natin, tatlo na ang naikalak natin. So yung grizzle, tsaka itong dalawa, yan, yung mag-asawa na yan. Black check. Tsaka yung blue bar na yan. So hayaan muna natin sila magpahinga. So malapit na yung cut-off, no? So good luck pa rin sa atin mga kalipad, no? Sana madagdagan pa yung paklak natin.